Guys, ang galing po talaga. Gandang umaga po at ito, kararating lang na. Aray ko! Ay, sorry, sorry. Malikot oh.
Ayan.
Ah, laki na huli ni Kokoy. Ito po, huli ni Kokoy.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Oh guys, ay, ito si Kokoy nakadali po. Ang batang lumot. Ayan po si Kokoy. Eh, nakadali na naman ho dito. Kasama ho namin dito si Kokoy. Ang batang Junior Lumot. Ayan po. Oy, ano yun niwalay mo? Eh, sama-sama mo na doon.
Wala na ano doon.
Wala nang lalagyanan doon.
Wala na lagayan. Anim lang yun eh.
Ipapakita ko po mamaya sa inyo. Magandang umaga po at ito. Kararating lang ho namin ni Larry. Ito po. Kaso ito naman, dinali naman po ni Kokoy. Si Lumot. Oy. Akin na, kukunin ko na yan. Ayan na ha. Sandali. Ito binibigay po ni Kokoy. Hoy, Koy, dito. Yan, hoy, hoy. Ito, tama na. Hoy. Ayan po, binigyan ako ni Kokoy ng laman yung cooler ko. Salamat, Kokoy. Salamat. Salamat. Ay, isa pangalan to, kalimutan ko.
Lagay mo na tali, Nel. Junel.
Ha?
Junel.
Ala, Junel, nakita mo na yung mga load na naka-upload? Okay. Ito po si Junel naman. Ito din, kasama ang mga batang lumot ng West Rembo. Hindi po kami mananalo dito sa mga batang lumot na ito.
Hindi yan.
Ito si Kokoy, oh.
Bingwit din yan. <laughs> Bingwit din tayo.
Bingwit time, ha. Salamat, Kokoy, sa biyayang bigay mo. Ayan po ang mga West Rembo Anglers. Si Junel at saka po si Kokoy. Kami naman po ang Guadalupe Anglers. Si Larry na lang po natitira at saka ako. Nahiwalay na po kami. At talagang wala na po talaga namimingwit dahil po ang alam nila, wala na raw pong mahuli. Eh bakit po ito, itong mga batang West Rembo may nahuhuli pa. Galing po ito dun sa ano eh, dun sa Makati Park. Naglipat to dito sa West Rembo. Ayan po. Eh naawitan ko po ng isang plapla. Ito po si Kokoy. Mabait po ito si Kokoy. Kahit nung araw pa ho, namimigay ito eh. Bata-bata pa ho ngayon, oh, mukhang ano na eh. <laughs> Nawala na ho yung maestro nito.
Matured na. Wala na.
Nawala na po.
Wala na yung teacher.
Siya na po yung ngayon ng Master Junior Boy Lumot.
Umalit.
Kokoy! Di po, magandang umaga po. At ako'y magse-set up pa ho ng bulate naman. Bulate ho ng Marikina. Susubukan ko po ng ano, bigay po sa akin ni Manrico ho doon sa Sukat, Muntinlupa.
Wala na yung palutan.
Ayan po yung pain nila oh. Lumot, ayan po. Ay, sarap. Yee! Guys, papakita ko lang po yung huli ni Kokoy. Koy, tingnan nga, Koy. Ayan po, guys, oh. Yung mga huli ni Kokoy, oh. Grabe po yung mga mamaw. Ayan po, oh. Ayun.
Ganyan,
Ayan po, huli. Ayan po.
laki, laki, laki.
Ayan po, laki, oh. Ay! Grabe! Ay, grabe! Ang galing naman. Ay, grabe.
Sana yung ano, pangipit.
Ha?
Pangipit.
Ay, dali, kunin mo yung ano doon, oh. Ay, pangipit.
May panagap ba doon? May panagap doon?
Oh, ala, meron doon. Diyan na, ano, ay, yung panalap nandun.
Panagap?
Ay, laki po. Ay, lapit mo dito, lapit mo dito. Aray ko!
Tali, tali, tali.
Ay, sorry, sorry. Muntik pa. Yan, yan, yan. Ayun po yung huli.
Mahaba yan?
Sige, sige. Ay, dahil lahin mo po. Yan.
Mahaba yan, Ned?
Yun.
Kahit sila?
Ayan po, yan. Ay, laki po, oh. Oh. Swerte naman. Ay, laki.
Hindi abot. Hindi ko abot.
Hindi abot.
Pasok mo. Hindi abot.
Abot mo. Isa pa. Galing. Sige, sige. Hindi pa, hindi pa.
Kahirap. Ah!
Ah, laki. Ang laki po, mamaw. Uy.
Pinahirapan ako ah.
Uy, grabe oh. Mamaw na mamaw oh. Mamaw. Mamaw, uy. Grabe.
Hirap. Mag-iksi.
Ayan po, huli ka agad.
Pero success.
Grabe.
Ito yung kumagat sa'yo, Nel, eh.
<laughs>
Nel, ito yung kumagat sa'yo.
Ha? Yan.
Oo.
Oh.
<laughs>
Okay sa ano.
Ay, grabe. Ano ka, picture ka. Grabe po.
Oh, pasalamat ka sa
Ay, grabe po. Naku po, grabe.
panalo.
Salamat, salamat. Panalo.
Dito, dito, dito mo na lang gagamitin natin yan. Gagamitin din namin mamaya yan. Oh, grabe.
Oo. Pasok mo, Nel.
Ah, mamaya na po yung ano, mamaya na. Grabe. Grabe.
Dapat tayo papatalian yan. Abot yata yan dito.
Goy, hindi ba makakalas to?
Swivel?
Goy, harap mo nga sa akin, Goy. Harap mo lang yan, ganyan. Yan, laki ng huli ni Kokoy. Ito po, huli ni Kokoy.
Baba pa. Lay, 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 konti. Para makuha ang laki.
Yan!
Yan.
Laki! Ay, grabe! Yahoo!
Di ba matanggal sa swivel tunnel?
Laki! Laki! Ay, patingin nga no. Diyan lang, sandali.
Angat mo ibang huli, koy.
Ito. Ang huli, grabe po. Puro mamaw na, oh. Ayan po, oh.
Ayan na!
Ayan, oh. Puro mamaw, oh.
Ayan na! Ayan na!
Ay po, oh, grabe po, oh. Oh. Grabe po yung huli, oh. Puro inubos na po yung mga inahin.
Mga inahin.
Ito po, mga inahin na, oh. Oh.
Tara, sama pa tayo isa.
Ayan pa. Ay, sus, Mariusip. Grabe! <laughs> Grabe, oh.
Ayan pa! Uy, huli dyan! Oh.
Ah, isa.
Ay, nahuli oh!
Ayan, huli po. Huli naman. Si Junel naman. Uy, galing naman.
Another one.
Ay, Junel, kaya mo na yan. Oh, galing. Sige. Ay, ano yung panalok? Para sigurado ka. Kunin mo na yung panalok. Ay, laki din yan, ah. Oh, baka makawala pa. Baka makawala pa. Ayan. Laki rin. Grabe.
Ha? Oh.
Grabe, laki. Ah, sandali ah.
Lagayan, lagayan.
Ibibigay na naman daw sa atin. Diyos mio, lalaki.
Nalang wala. Oh.
Dito.
Ay, wala. Ay.
Larry, kunin mo na nga to. Larry. Larry, kunin mo nga agad. Kunin mo.
Para hindi pare-pares tayo may huli.
Ay, salamat sa biyaya ninyong dalawa. Ang babait nyo. God bless sa inyong dalawa. Kaya lang yung ano namin, wala pa.
Dagdagan natin pag ano, makahuli pa.
Sabagay, oh. Oo, salamat, salamat. Salamat. Guys, ang galing po talaga ng mga batang West Anglers po. Sila lang po nakakahuli ng hindi lang ho plapla. Mamaw na ho, mamaw. Gagaling ho talaga ng mga ito.
Kami ho, ang pain namin, bulate. Hindi ho namin malaman kung mabibigyan din po kami ng ganong biyaya. Pero sila po, ang lalaki. Kaya po, ay, pero maganda lang po, nabiyayaan po kami, nabigyan po kami. Si Larry, nabigyan din po ng isang mamaw. Ako, plapla lang po ang pinili ko. Galing po. Sige po. Ito, huli na naman. Huli na naman ni Kokoy. Galing ni Kokoy. Talagang sa kanila lang talaga. Uy. Uy. Dito po sa cooler ko dumediretso. Uy, salamat po. Uy. Salamat. Talaga nga naman, oo. Salamat, Lord, sa biyayang bigay, bigay, bigay mo. Salamat po. Guys, grabe po ang mga huli nila. Puro mamaw na po talaga nahuli nila. Ang galing po. Talagang lumot, yung lumot na puti pong nahanap ng mga isda. Ewan ko lang po dito sa pain namin bulate. Sa akin po, ang pain ko bulate na Marikina. Yung bigay po sa akin ni Ma'am Federico, may natira pa. Siya pong ginagamit ko ngayon dito sa Building 18, Bliss of Bliss. Nandito po ako ngayon. Nagtatry po tayo. Kaso, nandito naman po sila Kokoy, ang mga West Rembo, Junior Boy Lumot. Ito nga po si Boy. Galing po, lahat po ng mga ano, nakuha po nila yung mga mamaw na tilapia, malalaki. Grabe po. Grabe, lalaki. Meron nung ibinigay kay Larry, mamaw din no, laki. Biro nyo, binigay lang. Sa akin no, binigyan din no ako ng huli nila. Ang lalaki po, mga plapla. Ito po. Ito po. Oh. Yan po ang bigay sa akin, yan. Swerte po. Kahit po magpabanjing-banjing na, boundary na kami ni Larry.
Makakahuli tayo niya, maniwala ka sa akin, daddy. Buenas naman ng mama na yun, oh.
Another one.
Grabe. <laughs> Grabe naman to. Grabe. Ayan na naman, oy. Kami naman. Kami naman. Grabe naman tumama na ito, oh. Wow, oy. Tema ako eh. Ganda. Kaya, dali ah. Grabe to si Kokoy. Uy, tatalon.
Aray ko, aray.
Tatalon.
Ganda ng tama eh.
Uy, dyan na naman.
Yan, dito. Oh, palit ka.
Ay.
Ay, palit kami tate.
Ano?
Kaya, isa.
Ay. Uy, galing.
Ganda ng tama niya.
Wow. Sarap. Thank you. Ito lang po ang kagandahan kay Kokoy. Nakakahuli po siya. Pero hindi po sa cooler nila bumabagsak, kundi po sa cooler namin. Sandali po guys. Sabit.
Boy, kinakagat yun sa'yo, oh.
Sabit po, oh, sabit oh. Sandali lang po, ah, sabit po, sabit. Sandali po. Sandali. Grabe talaga naman, Kokoy. Ano ba yan?
Kaya mo yan eh. Eh, 30 pa ano mo. Di ba nag-ano yan?
Ikaw na naman.
Lapa na naman ako nito.
Uy, laki.
Babaw naman, gano'n na.
Grabe, Kokoy, Kokoy. Ikaw lang ang pinagpapala yata dito ah. Galing ah. Okay po, baliwala lang kay Kokoy oh. Kahit anong laki oh. Oh. Na naman, another na naman.
Angat! Angat!
Angat! Ya, angat! Yun. Another na naman, grabe.
Oh, sakit-sakit din.
Grabe naman.
Para ako na magsagap.
Swerte, no?
Ako na ang huli, para ako na magsagap.
Grabe po. Grabe. Again na lang po, dala ko yung panalok ni Boss Ching. Ito po, napakinabangan.
Swerte yung ano mo.
Grabe naman po kasi ang hulihan. Mamaw.
Oh, yan na naman oh. Grabe talaga to si Kukoy.
Another one.
Siya talaga, siya po talaga oh, si Boy Junior Lumot lang po. Oh. Uy, galing talaga. Oh.
Leo, kunin mo.
Galing talaga ni. Galing talaga naman.
Pango sa bungang.
Galing talaga ni Kukoy. Hoy, kaway, kaway. Ayan. <laughs> Yan po si Junior Lumot. Yan, si Junior Boy Lumot. Kokoy. Ari naman po, pain bulate. Galing. Ayan. Uy. Wow, yan. Sige, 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 sige.
Ay, ako na.
Ayan. Oh, wow. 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 Oh, oh, oh. Uy, uy, may na lang. Ang laki rin. Laki rin.
Maganda yung tama ano.
Ay, ano na, baka, bitawan mo na yung fishing rod mo.
Maganda yung tama.
Ayan.
Eh, ikaw na magbigay kasi ikaw nakahuli.
Oh, ayan.
Ako na magbigay na. Ah.
Ayan. Oh.
Palitan ng huli, no?
Ay, ayan.
Palitan ng huli, no?
Ay. Wow!
Wow!
<laughs> Nakadali rin sa pain bulate.
Dali! Tamba!
Guys, dito naman po. Taga-video lang po ako. <laughs> Taga-video lang po ako. Kumagat na po sa pain bulate. Yun nga po, nahuli ni Larry. Taga-video naman po ako. <laughs> Dami po, mga mamaw po, mga mamaw. Grabe po mga ano, naglakihan po. Mamaw na. Dito lang po yan sa Building 18, sa tapat po. Tapat po ng RFM. Ayan po yung RFM dati. Oh. Sandali lang po, sasabit eh.